Yan! Mapalit tayo ng ilaw ng Barako 3. Papalit natin, oh.
Oh, kinakalapos ni Boy Rubos.
Diyan, dilim. So, yun. Kumuha tayo ng positive dito sa ignition. Ang kulay ay brown. Tapos, ang supply ng high beam ay yellow. Yan. Wala tayong pinutol na wire dyan. Nag-jumper lang tayo.
Yan ay pang battery operated na.
Yan. Para ma-battery operated natin yung ilaw natin na ikakabit. Videohan mo pare. Ibubuhol lang natin dito na maayos.
Pamunggot ng tabas.
Tapos, ito natin yung electrical tape. Yan. Tape nyo lang na maayos. Mahinang dikit ng tape namin eh.
Naglalaway.
Kailangan ng ano, kailangan branded.
Sinipsip na sinisip ni ano, Boy Robos. Dito natin kinuha yung function ng ano, switch. Ito yung karugtong niya papunta yan ng stator. So, babalat pa tayo dito para sa switch ng blinker. Hahanapin pa natin ang function ng domino switch para mag-ilaw yung blinker.
Ito muna. Ang blue. Pare, kunin mo ilaw. Yan. Pare, titesting natin. Hawakan mo. Baka mahulog. Plug and play naman siya. Ito lang yung blinker yung kailangan natin lagyan ng switch. On pare. So, lagi na yan naka-on pag nag-on ka ng ilaw. Pwede nyong gawan din ng switch.
May headlamp.
Sa domino. Wala. Sa low.
Meron. Ano?
Yan, meron, meron.
O, sa low.
Eh, harap mo, pre. Hi, sa hi, are.
Puro high lang.
Steady. Oh, ito blinker ha. Oh. Steady.
Steady.
High and low.
High and low. Blinker. Ayan.
Para siyang police.
Motion police.
Pwede naman pare, isama na natin yung ano pala, ilaw mo. Dito sa, kung gusto mo na lang i-blinker,
Ay, double switch ko.
ito na lang ang sa blinker niya. Ito, yung isa. Ito pag nag-on ka na ng ilaw, kasama na yung park light sa baba.
Ay, wag. Para hindi pansinin ng ano. Pag inano.
Kung gusto mo lang lagyan ng switch, panibago na lang ng ano, switch ulit para sa headlight. Pero maganda na yung ano, may kinukonsumo. Okay na yan.
Ayan yan.
Sige, patay.
Nagloko-loko ka eh.
Hindi pa.
Hindi, nagbabasketball yun. Eh, kung susunduin ko lang. Hindi ko lang yung bata. Kaawa-awa naman.
Barako 3 pang kinakabitan natin mga kalangis. Barako 3. So ayan. Naikabit na natin. Bakante yung isa. Dito ay nagtabas pala tayo. Oh. Para kumasyari.
Sabit.
Sabit kasi. Yan, para mapakasya nyo, tatabas kayo dyan.
Sige.
Kaya sigong-sigo siya. Stock tornilyo ba rin yan? Kabila. Isa. Yan. Yun. Yun. Kabit kauling. Ano?
Testing ang ilaw muna. Testing ang ilaw. Testing mo na ilaw.
Pailaw mga pare. On.
Sabi mo start.
Yan. Start. High. Pag naka-high.
Kita, silaw.
High. Yan na yung high niya. Pag bling, ano,
Hindi kita ang blinker.
Hindi pagka
sobra silaw.
binalik,
Wala silaw.
baka magli-blink.
Ayan. Ayan yung blinker oh, sa baba.
Hindi, ano, una, hindi siya gagana. Ano, magbi-blink. Pangalawang balik, saka siya gagana.
Ayan yung blinker niya.
Unang, ano, taas, wala. Pangalawa,
Barako 3 po yan. Barako 3. Pag steady, steady lang.
wala, kasi isa na babalik. Taas, pagka
Ayan. Steady lang. Ayan na yun, oh. Pag malayo, hindi kita yung ano, sa camera. Pero kitang-kita naman dito. Blurred sa camera. Oh.
Ayos. Ayos ang ilaw. Shopee.
Yan ang maganda dyan.
Kakabit na lang namin yung mga ano, cowling.
Thank you for watching my video.